Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, ilang high-powered firearms ng NPA na-recover sa Camarines Norte. Kampo ni VP Sara nagsumite ng comment sa motion for reconsideration ng Kamara sa Korte Suprema. Bagyong Juaning lumabas na ng PAR. Isa pang LPA binabantayan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Narekober ng mga sundalo at pulis ang ilang matataas na kalibre ng baril ng New People's Army o NPA sa Labo, Camarines Norte nitong Agosto 18. Sa operasyon ng 16th Infantry Battalion, 85 IB at PNP, nasabat sa imbakan sa Barangay Malaya ang anim na M16A1 rifles, isang AK-47 rifle, isang Claymore-type anti-personnel mine at 195 rounds ng live ammunition. Sa pagkakakumpiska sa mga gamit pandigma, napigilan na posibleng magamit ang mga ito sa karahasan laban sa tropa ng gobyerno at mga sibilyan sa lugar. Kinumpirma ng defense team ni Vice President Sara Duterte na nakapagsumite na sila sa Supreme Court ng komento sa motion for reconsideration ng House of Representatives kaugnay ng impeachment ng opisyal. Ayon kay Michael Poa, isa sa legal counsels ni Duterte, isinumite nila ito noong Agosto 18, ngunit hindi sila maglalabas ng kopya sa media. Noong nakaraang buwan nang idineklarang unconstitutional ng Korte Suprema ang impeachment trial ni Duterte, habang noong Agosto 4 nang nag-file ng mosyon ng Kamara na humihiling na baligtarin ang desisyon ng Korte. Nagpasya naman ng Senado na i-archive ang impeachment case hanggat wala pang desisyon ang SC. Lumabas na ng Philippine Area of Responsibility o PAR ang Bagyong Juaning base sa 5 a.m. weather bulletin ng PAGASA kanina. Ayon sa Weather Bureau, bahagyang lumakas si Juaning habang kumikilos ito pa north-northeast patungong Ryukyu Islands sa Japan. Huli itong namataan 880 kilometers northeast ng extreme northern Luzon at maliit ang tsansang direkta itong makaapekto sa anumang bahagi ng bansa. Samantala, isa pang low pressure area o LPA ang namataan halos 1,800 kilometers east ng Eastern Visayas. May katamtamang tsansa itong maging tropical cyclone sa loob ng 24 oras na maaari namang pumasok sa PAR bukas. Posible itong tumahak pa Northern Luzon at magdala ng pag-ulan sa silangang bahagi ng rehiyon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.